Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Mga opisyal ng gobyerno na susundo kay Mary Jane Veloso nasa Indonesia na. PhilHealth mistulang naging negosyo na umano dahil sa laki ng investment kumpara sa benefit packages. POGO Hub sa Island Cove, sarado na. Manhunt operation, ikinasa na ng pulisya laban sa anim na dating pulis na sangkot sa pagransak sa bahay ng isang retired professor sa Imus, Cavite. Binabantayang low pressure area sa may bahagi ng Mindanao, isa ng ganap na bagyo at tinawag ng Bagyong Querubin. At batang may sakit na leukemia, nabigyan ng tulong pinansyal ng Brigada News F M Roxas at ng One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, December seventeenth, twenty twenty-four. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada, nakarating na sa Indonesia ang mga opisyal ng pamahalaan para sa mangyayaring turnover sa convicted overseas Filipino worker na si Mary Jane Veloso. Matapos ito ay nagtungo si Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega sa Philippine Embassy upang isapinal ang mga papeles ni Veloso. Inaasahan umano nilang sa airport mangyayari ang turnover kay Mary Jane.
Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nagisa ang opisyal ng PhilHealth sa ipinatawag na briefing ng Blue Ribbon Committee sa Kamara.
Nationwide.
Misula naging negosyo na raw kasi ang state insurer dahil sa laki ng inilaan na investment sa halip na taasan ang benefit packages sa mga Pilipino. Ikinasa ang briefing ngayong araw sa gitna ng napagkasunang zero subsidy para sa PhilHealth sa susunod na taon. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadismaya ang ilang kongresista sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dahil daw sa laki ng pondong inilaan nito para sa investment sa halip na tutukan ng pagpapataas sa benefit packages. Nagpatawag ng briefing ang House Committee on Good Government and Public Accountability ngayong araw upang alamin kung maaapektuhan ng napagkasunduang zero subsidy ang operasyon at mga programa ng PhilHealth. Pero sa pagtatanong ni Good Government Panel Chairman Joel Chua, iginiit nito na tila mas binigyan ng pansin ng PhilHealth ang mga investment, lalo't dito umano magaling ang kanilang President at Chief Executive Officer.
Ma-confine ka sa heart center, ang bill mo, isang milyon. Saan naman kukuha ng isang milyon yung mga constituents namin? Di ba? Kaya kami, sa totoo lang, kung kinakailangan namin lumuhod sa D O H para matulungan yung constituents namin, ginagawa namin eh. Kaya sana ito pong PhilHealth, mag-focus tayo dito sa talagang focus natin, which is yung healthcare benefit instead sa investment. Because, sorry Mister Ledesma, chinek ko yung background mo. Investor, ma- mga pinanggalingan mo pala sa mga investment, asset, liability, sum. So galing ka pala sa mga, so I understand magaling ka sa investment. But this is uh, an entirely different matter.
Sagot ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Junior, naging agresibo naman sila sa pagpapalawak ng benefit packages at patunay daw dito ang mas mataas na benefit payout sa mga nagdaang General Appropriations Act. Para sa taong twenty twenty-three, fifty-eight billion pesos ang nagamit ng PhilHealth para sa benefit payment sa indirect contributors habang sixty-two point four billion pesos naman ngayong taon.
We're focusing on benefit enhancements. Katulad po yung sinasabi nyo, yung one million, kunyari may heart issue. Um, that's why we are focusing on benefit enhancements and we are being very aggressive. Like for example po, yung breast cancer, diba dati one hundred thousand? Ngayon, nasa one point four million na. So ang ginagawa namin po, talagang nag-all out kami doon. So at least, yung out of pocket, diba? Yung out of pocket ng mga taong bayan, or kasi we, we understand and we hear you loud and clear po, talagang walang pera yung mga, lalo na yung mga indigents, diba? So that's where we're really focused on, no?
Gayunman, tahasang inihayag ni Antipolo City Representative Romeo Acop na naging negosyo na ang PhilHealth kung pagbabasehan ang mga datos.
Mister Ledesma, gusto ko lang i-point out talaga na ang nakikita ko eh, business na kayo eh. Yeah, uh, from all the data that's uh, in front of me. Kasi your investment in time deposits, local currency, amounts to one hundred thirty-five billion.
in twenty twenty-three. While in twenty twenty-two, it was one hundred twenty-six point four billion. So, it's sa isang taon, nag, uh, kuwan kayo, nag-invest kayo sa time deposit by ten billion.
Aminado ang PhilHealth na hindi madaling maibalik ang tiwala ng taong bayan, pero pagtitiyak nito, gagawin nila ang lahat upang maprotektahan ang pondo at sisikaping maipaabot ang magandang serbisyo para sa milyon-milyong miyembro nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ratipikahan sa Senado ang twenty twenty-five national budget, ilang senador umaasang maibabalik pa ito sa Senado upang maplantsa. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na tumanggi siyang suportahan ang niratipikahang twenty twenty-five national budget sa Kongreso dahil nga sa malaking pagkakaiba nito sa napag-usapan nila sa Senado. Anya sa inilabas na BICAM report ay malinaw namang makikita ang pagkatapyas ng pondo sa ilang mahalagang ahensya, kabilang na nga rito ang Department of Education at PhilHealth. Kasunod nito, patuloy na nanawagan si Senadora Imee Marcos sa kanyang kapatid na ibalik ang nasabing pondo sa Bicameral Conference Committee meeting upang maplansya ang mga ito. Samantala, kinumpirma naman ni Senate President Chiz Escudero na malaya ang Pangulo na i-augment o dagdagan ng pondo ng sinumang ahensya. Matatandaan, matapos ratipikahan at lumabas ang detalye ng pondong laan sa bawat ahensya para sa susunod na taon, ay agad naman itong pinalagan ng ilang senador. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Habang papalapit naman ang tuluyang pagbabawal ng mga pogo sa bansa alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos, tuluyan nang ikinandado ang itinuturing na pinakamalaking pogo hub sa bansa na matatagpuan sa Kawit, Cavite. Ang detalye ng report, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyan ang ipinasara ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang Island Cove na itinuturing na pinakamalaking pogo hub sa bansa. Ang pagpapasara sa Island Cove ay kanyang pangako nang siya'y umupo bilang bagong D I L G Secretary.
Well, as promised, sinabi namin na December, pupunta kami rito para pakita na sarado na lahat, na susundin ng directives ng Presidente na sasara lahat ng POGO.
Ang Island Cove na matatagpuan sa Kawit, Cavite ay dating pagmamayari ng pamilya ni Remulla bago na ibenta noong twenty seventeen at ginawang Pogo Hub. Pero paglilinaw ni Remulla, wala na siyang koneksyon dito.
Binenta namin ito twenty seventeen, hindi na ako bumalik eh. So ngayon lang ako makakapasok ulit. May nostalgia nga ako konti eh. Uh, from ano, kasi yung property na to nasa family namin nineteen seventy, binenta namin twenty seventeen. So since twenty seventeen, that's seven years, hindi pa ako nakakabalik dito.
Kumpleto sa establishmento ang Pogo Hub na mayroong limampu't pitong gusali. Ngayong araw, kasama ang P N P at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno, personal na ininspeksyon ni Remulla ang Island Cove. Ito'y para ipakita na hindi na talaga nag-ooperate ang pinakamalaking Pogo Hub sa bansa alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Inikot nila ang mga dormitoryo at pinasok rin ang gaming area at pagkatapos ay kinandado na ito. Labing limang libong empleyado ang nawala ng hanap buhay dahil sa pagsasara ng Pogo Hub sa Island Cove. Sa kabuuan, forty thousand ang displaced workers sa buong bansa dahil sa pagban ng Pangulo sa lahat ng Pogo.
Ah, sa kalahatan po, eh, halos meron pong apat na libo. Pero ang magandang balita naman, at ito'y inuulit naman ni uh, Secretary Benny Laguesma, ay doon sa kanilang mga job caravan, meron ding ilan sa ating mga kababayan who were displaced by this E O seventy-four na makakuha rin ng trabaho. Tapos ang D T I, napakaganda din ng programang minumungkahi ni Secretary Roque. At uh, yun naman eh, uh, magbibigay ng pagkakataon sa ating mga displaced workers na makapaghanap buhay.
Hindi pa naman alam ng may-ari ng Pogo Hub kung ano ang gagawin sa tatlumpung ektaryang ari-arian. Pagkatapos ng December thirty-one, sunod naman tututukan ng gobyerno ang mga patagong operasyon ng Pogo.
Pagpasok po ng first week, uh, mag-i-enforce, uh, magsisimula na po tayo ng enforcement. Yung po yung mga small scale POGO operations na magtatago po doon sa mga hotels, sa mga resorts, at sa mga uh, bahay-bahay, yung mga subdivisions, ano. Yun po yung pagtutulungan namin ng uh, Philippine National Police and other law enforcement agencies.
Aarestuhin din pagsapit ng twenty twenty-five ang mga dayuhang Pogo workers na hindi susunod sa utos ng Bureau of Immigration.
After December thirty-one, we will definitely implement enforcement operations against those not compliant.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, anim na mga dating pulis pa ang pinaghahanap ng mga otoridad matapos masangkot sa pagransak sa bahay ng isang retiradong guro sa Imus, Cavite. Nangyari po ang insidente Agosto noong nakaraang taon. May report si Brigada Kath Austria.
Brigada Live Report.
Nagkasa na ng manhunt operation ang Philippine National Police laban sa anim na na-dismiss na pulis na sangkot sa pagransak sa bahay ng isang retired professor sa Imus, Cavite noong August twenty twenty-three. Batay sa kuha ng C C T V, makikita ang mga pulis na bitbit ang mga gamit tulad ng gulong at rim ng motor mula sa bahay ng dating guro.
File din po sila ng uh, criminal case at uh, na-dismiss na po itong mga pulis po na ito noong October twenty twenty-three pagkatapos pong pirmahan ng dating G P N P yung kanilang dismissal from the service po. However, nung lumabas po yung warrants of arrest against sa walo po na pulis, dating pulis, ay uh, wala na po sila sa custody ng P N P after po ma-serve sa kanila yung kanilang uh, dismissal order. So nagman, nagmamanhunt operation na po sila, katuwang po yung C I D G para po uh, malocate at mahanap po itong anim na nagtatago na po ng mga dating pulis.
Walang search warrant o arrest warrant ang mga sangkot na pulis nang isagawang operasyon, kaya't sinampahan sila ng reklamong robbery. Bukod sa anim, may isa pa silang kasamahang naaresto at isa naman ang nakapaghain ng piyansa.
Out of the eight po na pinangalanan dun sa warrants of arrest, isa po ang naaresto doon ng uh, C I D G sa Lucena at kasalukuyang pang nakakulong. Yung isa po doon na nag-iisang babae ay nakapag-bail na po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dalawang aktibidad na may kinalaman sa mga overseas Filipino workers ang dinaluhan at pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw. Una rito mga kabrigada ang pagpapasinaya sa Bagong Pilipinas One-Stop O F W Action Center at ang pagbibigay ng pamaskong handog para sa mga O F W na ginanap sa loob ng Malacanang. Alamin natin ang detalye sa report, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang araw ngayong Martes para sa mga overseas Filipino workers. Ito'y matapos pangunahan ng Pangulo ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas One-Stop O F W Action Center sa D M W Building sa Makati City. Sa nasabing O F W Action Center, pagsasama-samahin ang iba't ibang serbisyo ng Department of Migrant Workers at ng kanilang partner agencies. Kabilang dito ang Balik Manggagawa Processing, Reintegration Support Services legal assistance at iba pang programa sa ilalim ng D M W Action Fund. Kasama rin ang mga serbisyo ng Social Security System, Pag-ibig Fund, PhilHealth, TESDA at maging ang may kaugnayan sa agriculture, health, labor, trade, tourism, science and technology at social welfare.
Ang Action Center ay hindi lamang isang opisina. Isa itong simbolo ng mabilis, maayos, at pinagsama-samang serbisyo para sa ating mga O F W. Layunin nito, layunin nito gawing mas madali ang kanilang proseso mula sa reintegrasyon, legal na tulong, hanggang sa pagsasanay at iba pang serbisyong kailangan nila.
Pinasaya naman ang nasa limandaang pamilya ng mga O F W sa pamaskong handog ng palasyo. Isa itong tribute ng D M W sa mga O F W at sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng isang gift-giving bilang pasasalamat sa kanilang sakripisyo at ambag sa Pilipinas. Limang O F W beneficiaries ang nakatanggap ng House and Lot Package sa ilalim ng four P H Housing Program ng Department of Human Settlement and Urban Development at Pag-ibig Fund. Apat naman na pamilya ng O F W ang nanalo sa niraffle na fully furnished condo unit na meron na ring mga appliances. Maliban sa inihandang regalo, ginawaran rin ng pagkilala ang ilang natatanging O F W.
Uh, hindi ko na kailangan ipagmalaki ang Pilipinas. Ang mundo ang nagmamalaki sa Pilipino ga-, da-, sa akin. Kayo ang naging katunayan na kayang-kaya makipagsabayan ng mga Pilipino sa talento, sa talino, sa husay ng mga pinakama-, pinakamagagaling sa buong mundo. Higit pa riyan, ang tulong na inyong ibinabalik sa ating bansa sa pamamagitan ng pe-, pagpapadala ng mga remittance ay talaga naman ay hindi mapapantayan. Kaya naman, narito kami upang isulong ang inyong mga karapatan at upang tugunan ang inyong mga pangangailangan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, naging isa ng ganap na bagyo kaninang hapon ang binabantayang low pressure area. Tinatawag na ito Bagyong Querubin. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang bagyo sa layong two hundred fifteen kilometers silangang timog silangan ng Davao City. Sa pagtataya ng PAGASA mga kabrigada, posibleng humina ang bagyo sa mga susunod na araw pero hindi rin inaalis ang tsansang muling mag-intensify ito. Para maging updated sa bagyo, manatiling nakatutok sa Brigada News F M.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakiisa si Congressman Dante Marcoleta sa ilang mga residente ng Maynila. Sa ginanap na Choice Meet and Greet to Senior Citizens, nakasama niya ang libo-libong senior citizens mula po sa limampung barangay sa nasabing distrito.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpaabot naman ng karagdagang tulong si Senador Christopher Bong Go sa mga residente ng lugar sa Zamboanga del Sur. Namahagi ang Malasakit Team ni Go ng mga relief items sa mga beneficiaries. Makatatanggap din sila ng financial aid mula sa national government.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Pangarap po ng isang ina na makamit ng kanyang anak ang mga hinahangad nito sa buhay. Ngunit para kay Nanay Jessa, tanging hiling lamang nito ay malampasan ng kanyang seven-year-old na anak ang hamon na dala ng sakit na leukemia. Dumulog sa tanggapan ng Brigada News F M Roxas ang isa sa mga kakilala ni Nanay Jessa mula pa sa bayan ng Sigma Capiz upang humingi ng tulong. Si Ashley po, uh, o mas kilala bilang Nene, ay na-diagnose na may sakit sa dugo nito lamang taon at ngayon ay isinasailalim sa chemotherapy. Sa inisyatibo po ng Brigada News F M Roxas, One Tahanan Party List at mga tagapakinig, nakapaglikom po tayo ng halos ten thousand pesos para sa gamutan ni Nene.
Dako gid nga mabulig sang cash ninyo nga ginhatag ginhatag agud may ipagplite kami pakadto sa Iloilo. Madamo gid nga salamat sa Brigada News F M Roxas nga naging tulay agud malab-ot ang bulig sa amon.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.